Bahay ng mama ng amo ko guys. Naiinis ako guys kasi naiinis ako guys. Alam niyo ba kung bakit? Kasi itong kapatid ng amo ko guys, nauutos, kapatid ng amo ko guys. May katulong siya guys ha, may katulong siya. Pero bakit ako pa talaga ang inuutusan? Pinapag-utusan talaga ako, pinapagawa ako ng cappuccino guys. Di ko alam guys kung bakit. Alam ko gusto niya yung timpla ko tsaka yung panlasa ko. Alam na alam niya kung gusto ng amo niya, ng kapatid ng amo ko. So, ang sa akin lang naman guys kasi, lagi kasi ako inuutosan, may katulong siya guys. Ano bang silbi ng katulong niya? Pinapasahuran niya, hindi naman niya ako katulong, hindi naman niya ako pinapasahuran. Bakit lagi akong inuutosan? Kaya ako naiinis guys sa totoo lang. Kaya ayoko punta dito sa nanay ng amo ko. Kasi pag nagtipon-tipon sila makakapatid. Nauutos guys. Share ko lang sa inyo guys. Share ko lang sa inyo yung ano, yung sitwasyon. Kasi naiinis talaga ako. Naiinis ako guys. Inuutosan ako magawa ng cappuccino. Samantala may katulong siya dyan, nagsiselfone lang. Nakaupo lang, nagsiselfone. Ba't ako lagi inuutosan? Di yung nagpatulong niya. Tapos may alaga akong maliit. Sila mga amo ko. Alam naman yung may mga anak siya na inilaga ako. Pumapayag pa rin siya, utusan ako ng kapatid niya. Magkumay. Hi ba? Nainis ako. Yung katulong niya guys, nakaupo lang ng cellphone. Nagsiselfone lang yung katulong niya. Ako yung inuutosan. May alaga akong maliit guys. So ayun guys ko. Buti kung may makina eh. Wala pa tamang makina. Hirap pa naman gaganyan ito. Nasa kahirap. Matagal. Matagal siya mabuo. Matagal mag ano. Tagal pa naman to. Maganda sana kung merong makina. Mabilis lang siya. Mababapos na siya guys. Eh ito na ang gamit guys. So tignan nyo. Pati sa ganun siya matagal. Abutin pa ng isang oras guys. At abutin ng isang oras, hindi pa rin siya magbababakos. Isip ako sa amin.
Nandiyan no, katulong, may katulong siya guys. May katulong siya. Na-off mo na yung cellphone, tinanong ko nga eh. Sabi ko, marunong ka ba gumawa ng picture? Bakit yung amo mo nabutusan ako? Bakit pati siya magawa sa basura mo? Ay, ba talaga siya? Lagi niya ginagawa sa akin guys, pero hinahayaan ko na kasi hindi naman ako nagreklamo, hinahayaan ko na lang. Kaya ayoko na talaga. Hindi kasi ako sanay magreklamo guys. Hindi ako sanay magreklamo. Ang sa akin lang naman, sana mahiya naman siguro sa akin, di ba? Hindi naman niya ako katulong. Katulong ako ng kapatid niya. At saan may katulong siya ba? At di niya utusan. Kaya ako naiinis. Sino? Ano lang sa inyo? Ano ka lang mo doon? Harus ito naman. Isma pa lang. Jita. Jita da niya. Nga alam. Ay, hindi na siya yan guys ha. Hindi siya Filipino. Sa mukha lang. Parang Pilipino lang siya. So, hindi siya Pilipino. May darating pa dito. Bago to siya guys. Ito yung pumalit dito sa nanay ng amo ko. Yung nanay ng amo ko may katulong yun na ibang lahi. Kaya umuwi na, hindi niya pinababalik. So ito yung pumalit dito sa katulong ng matanda. Ayun yung kapatid naman, may kadarating naman na Pinay din. Pinay.